So ayan na po mga ka Promdi, hindi ko talaga natapos yung paglalagay ko ng skim coat. Pero syempre, at least uh, nagawa ko ng paunti-unti. Pero syempre ka Promdi, sobrang ganda niya na oh. Uh, very cozy ng tingnan kasi napakalinis tingnan. Pwede pa siyang pinturahan. So ayan na, maganda ng tingnan. At ayan, dito lang, dito ito sa aking mini sala or sa living room. Magandang araw sa inyo mga ka Promdi. At ito, uh, magta-try ako mag-D I Y ng, anong tawag dito? Uh, skim coat dun sa aking kwarto. So unahin ko muna yung kwarto ko kung mas magandang tingnan, di mas okay. Kasi parang nanonotice ko parang ang dilim ng paligid ng aking bahay, ang loob ng aking bahay kasi dahil sa simento na medyo dark. Then gusto ko maging ano siya, maging cozy at siyempre gusto ko malinis talaga tingnan. Kaya naisip ko na ano, i-skim coat ko muna kasi wala naman akong budget. Then tapos rough kasi yung ano niya, yung simento. So pag uh, pininturahan ng diretso, masyado siyang ano magastos dahil nga ito uh, parang butas-butas yung pagka ano niya, pagka uh, finish finish niya. Then ayan, uh, bumili na ako ng skim coat. So ang isang ano nito ay four hundred ten. So ito-try ko lang. Pag maganda nga, uh, lalahatin ko na dito. Siyempre, matagal ko ito matatapos. Saka, wala naman akong experience sa ganito, kaya nga D I Y. So, nanood lang ako ng mga processing sa mga video, sa mga YouTube, kung paano siya gawin. So, ayan ka Promdi. So, ita, ita-try ko at ito nga yung gamit ko. Bumili ako ng uh, palita raw ang tawag dito. So, ayun. So, dalawa. Mag-ano pala ito, oh. Uh, dalawa na palang bawat anong ano ito. So, ganon. Pa para, ang tawag doon. Eh, papangkukutsara ba? Tapos yung pangpapahid doon sa wall. Din ayun, uh, dito ko lang ihahalo. Wala naman akong pang mixer na ano. Din, tatansyahin ko na lang yung tubig na lalagay ko para maging uh, parang mala-toothpaste yung dating niya. So, ayun gagawin ko. So, ayun ka Promdi, mayroon mas saan mahal nito. Pero kinuha ko yung pinakamura kasi yun lang ang ano yung budget ko, yung afford ko. So, ayan. Simulan na natin. At maglalagay na ako ng tubig sa planggana.
Ang instruction ng mga expert, yung mga talagang gumagawa, uh, ayun, uh, dapat mayroon kang mixer. Uh, tatansyahin na lang kung, dahil D I Y ito, wala akong alam. Uh, tatansyahin na lang kung gaano kadami yung ano, ilalagay ko. <laughs> Hanggang sa maging malapot siya. Yung iba may hinahalo pa dito, parang anong tawag doon, parang ano yata yon, parang stick wheel. So ayan, ka Promdi, punta tayo sa taas at ipapakita ko sa inyo yung gagawin ko. So, madilim kasi. Gusto ko medyo, ano, cozy tingnan. At syempre pag ganyan talaga parang marumi, maruming tingnan. Uh, gusto ko yung ano, medyo syempre light. At yung ano, medyo ano siya ka Promdi, oh. Maraming, ang tawag dito, mga kulugo-kulugo. So ayun na po mga ka Promdi yung nagawa kong konti. Paunti-unti lang kasi talagang hindi naman talaga ako marunong. So masyadong magaspang yung mga ano, yung dingding na nalalagyan ko. Kaya ayan, katulad niyan na butas-butas. Siguro i-retouch ko na lang ulit siya. Uh, wala kasi akong idea kung paano ba talaga ang gagawin. Pero yung napapanood ko kasi, Uh, ayun, parang pataas lang ng pa, pataas yung hagod, then pataas, pababa, tapos pag inulit, din ganon. So ganon naman ginagawa ko, kaya, kaya lang talagang sobrang ano nung ano, gaspang nung pagka-finish ng aking wall. Ayan, parang cookies and cream. <laughs> Ayan na. So saglit na lang siguro, konting-konti na lang naman ilalagay ko dyan at matatakpan na yung mga butas-butas na yan. So ito naman yung susunod ko dito ka-Promdi, uh, saka ko na lang siya i-retouch. So tapusin ko muna yung nandito. Uh, after dito siguro, ayan, ikikinis ko na siya din yung natitirang ano, uh, hindi matatapos, baka ayun, sa susunod na lang pag ano, may time ako. So ayan, palagi naman ako may time kasi tambay talaga ako dito sa bahay at wala naman akong ginagawa kundi magtanim uh, ng halaman. Kaya ito, uh, ayaw kong masayang yung oras ko. Uh, total gusto ko naman talagang, dream ko talaga ka-Promdi yung maayos na tirahan. Uh, kaya ginagawa ko to kahit na ayan, uh, saglit lang naman buhay natin dito, kahit papano uh, matupad yung pangarap ko na ano, uh, gusto kong maka, ayun, makatira sa medyo maayos na bahay. Po mga ka-Promdi, uh, natapos ko na yung kalahati, pero yung sa taas hindi ko pa nalalagyan. Uh, isusunod ko na siya kasi parang hindi siya magandang tingnan kapag hanggang dyan lang yung uh, ginawa kong skim coat. Uh, mas maganda nga sana kung hanggang dun sa taas para pag nagpalagay ako ng kisame, uh, maganda tingnan. Saka yun lang ang abot ko. Uh, hindi ko abot yung ano, mas mataas pa. Pero i-try ko na maglagay ng uh, ano ba yun? Uh, tungtungan. Kasi wala naman akong ladder na tungtungan para maabot ko yung sa taas. So ay, mataas din pala itong bubong ko ka-Promdi. Kala ko sobrang baba na. Pero ayan, uh, okay na siya. Medyo malinis tingnan. At syempre, bala kong uh, buong dito sa taas, lagyan ko ng skim coat para magmukha nga siyang malinis. At syempre, ma, ano, gusto ko kasi maliwanag tingnan. So, dyan sa kabila, wala pa, hindi ko pa malagyan. Pero mayroon pa naman tira doon sa ano, uh, natira doon sa isang, sa twenty kilos na skim coat. Pero dito muna yung unahin ko, dito sa ano, sa taas, yung parang ayan, nakikita niyo wala pang ano, lagay. So ayan ang unahin ko dito para mas magandang tingnan at mas malinis. Ayan, ang gulo ng taas ko kasi may ginagawa ako. Ayun nga, ginagawa ko dito. At gusto ko siyempre uh, malinis na malinis, lalo doon pagbanda doon sa may bandang cabinet ko. Gusto ko maputi siyang tingnan para malinis tingnan, para magmukha namang class ng konti. Ayan. So ayan mga ka-Promdi, nandito na ako sa baba naglalagay ng skim coat, pero hindi ko pa natapos yung sa taas. Uh, tiningnan ko lang dito kung maganda ba siyang tingnan, pero ayun, okay naman, napakagandang tingnan at very ano, maganda talaga siya. Uh, ibang-iba doon sa dating ano, uh, plain lang na simento kaysa mayroon skim coat. But hindi ko lang alam kung kailangan pa ba ng pintura ito kapag katapos ng skim coat, kasi okay naman siya, oh. Uh, very classy yung dating at very mapresko talaga ka Promdi. Gustong gusto ko yung ganito. At uh, ayan, uh, sarap sa pakiramdam pag uh, nakaupo dito, maliwanag at ang ganda ng uh, ambience. Tapos uh, medyo something rustic. So ayan, hindi ko pa siya natatapos kasi ayun, nasa, nasugat yung kamay ko. Hindi ko alam matalim pala itong uh, anong tawag dito, skim coat. Pero yung iba hindi ko masyadong ano naayos kasi ano siya eh, uh, madilim dito pag uh, nag ano, inaabutan ako ng oras. Katulad uh, nung naglagay ako dito, ayun oh, parang medyo may ano. Pero pwede ko naman siyang ayusin ulit. Uh, pwede ko siyang takpan yung mga butas-butas kasi hindi pa naman ako tapos. Ayan, so sa kabila wala pa, pero nafe-feel ko na yung ganda ng ano niya, uh, scenic. So ayan, sana ano, uh, matapos ko na ito para uh, gumaan yung pakiramdam ko. Uh, matagal ko na kasing gusto yung ganitong uh, may pinturang puti, but maganda rin yung ano, yung uh, ano tawag dito, plain na simento kasi parang very rustic talaga. Pero mas maganda yung may ano, uh, pintura kasi mas malinis at syempre mas class tingnan. So ayan, uh, itatry ko na tapusin para maging maaliwalas yung lahat dito. At siyempre konti na lang na may natitira dahil napakaliit naman ang bahay na ito uh, kung lalagyan ko. Kaya lang siyempre mabagal akong gumawa dahil hindi naman ako, hindi naman ako expert sa pag, uh, paglalagay ng ganyan. Hindi ako <laughs> construction worker kasi na, or mga pintor na uh, madali silang gumawa ng ganyan. So ayan, basta nafe-feel ko na maganda yung ano, ambience kapag natapos ito. So para akong nasa cottage lang na nasa province.
So ayun na po mga ka Promdi, nilagyan ko na yung ano, yung sa ibabaw ng hagdan, tapos dito sa uh, paligid, pero mayroon pa akong hindi natatapos dito kasi nga ayun, uh, kulang na ako sa oras. Then syempre nasugat na yung kamay ko at ngayon medyo gumaling na ulit. Uh, nawala rin yung sakit, pero ayan, pagpapatuloy ko yung paglagay ko ng skim coat dito. Ayan, dito sa may pintuan. Syempre ang susunod ko uh, dito. Pero handa ko na siya. Uh, dito, ihanda ko na yung lalagyan ko ng ano. Kasi ito nililinis pa yung ka Promdi. Kailangan tanggalin yung mga buha-buhangin dyan sa uh, wall na nakadikit para malinis paglagay ng skim coat. Kasi pag hindi tinanggal yung mga uh, ano dyan, mga buhangin na nakadikit, umaano siya, parang nagiging magaspang dun sa skim coat, kaya nilinisin ko pa siya. So ayan, syempre tatanggalin ko muna yung mga decor-decor ko dito. But syempre hanggang dito lang muna kasi hindi ko na afford na ano, maglagay ng skim coat dahil wala na akong panlagay. So ayan, hindi ko pa nga natatapos yun sa taas. So ayan mga ka Promdi, mahalaga yung ano, uh, kikiskisin mo yung uh, wall. Kasi pag hindi mo kiniskis, uh, masyado siyang magaspang katulad nito. So kapag uh, ganun-ganun lang, at uh, uh, bigla ko na lang i-skim coat, mahirapan ako kasi bawat hagod ko mayroon na ano, bumubukol na mga buhangin. Uh, imagine, ang liit-liit nung ano na yon na wall, tapos ganito karami yung makukuha mong buhangin sa ano, sa wall. Kaya dapat nililinis para ano, uh, malinis din yung wall para magandang tingnan. So ayan na po mga ka Promdi, hindi ko talaga natapos yung paglalagay ko ng skim coat. Pero syempre, at least uh, nagawa ko ng paunti-unti. Ayan, naubusan man ako ng budget.
At uh, siyempre may mga oras pa naman, mga araw pa naman na darating. Pero siyempre ka-Promdi, sobrang ganda niya na oh. Uh, very cozy ng tingnan kasi napakalinis tingnan. Uh, iba pala talaga yung may pintura ka-Promdi, uh, katulad nito. Hindi pala yung pintura ka-Promdi, uh, skim coat lang siya pero pwede pa siyang pinturahan. So ayun na, maganda ng tingnan. At ayan, dito lang, dito ito sa aking mini sala or sa living room. Then, syempre, ayan, no, hindi ko pa natapos yung ano pa rin dito. Mayroon pa rin akong natirang kaunti kasi nga naubos yung skim coat. So, mag-aantay na naman akong magkaroon ng budget para dito. So, okay lang naman kasi hindi naman ako nagmamadali. Uh, ganun talaga, paunti-unti, hindi naman ako rich para biglaan talaga. Ganun talaga pag uh, buhay mahirap. So, ayun, syempre, na-feel ko yung ano niya, ambience na napaka-fresh, malinis, at siyempre sariwang-sariwa. Yun. <laughs> Yung kortina ko, ilang buwan na to, hindi ko pa nalalabahan. So pagkatapos ko na yata pag ano. So siyempre dito sa labas yung aking mini garden, yung aking front yard. So medyo madilim-dilim pa kasi wala pang. So yung mga halaman ko, uh, nilabas ko muna. So konting-konti lang yung halaman ko dito. Very ano lang, ilan, yung, ilan lang yan. Tapos yung mga ano ko dyan, yung ah, uh, anong tawag dito? Golden pothos. So ayun. So ang pinoproblema ko na naman ka-Promdi yung ano dito. Ito kasi parang mahirap siyang ano, uh, lagyan ng skim coat kasi mataas siya, eh mababa akong tao, maliit akong tao, kaya parang uh, pinag-isipan ko kung anong gagawin ko dito. Uh, ayun. Uh, mahirap kasi pag ano eh, pag nagbayad naman ako, siyempre gastos na naman yon. So wala pa nga akong pambili ng skim coat tapos magbabayad pa ako. Tapos siyempre ako na lang gagawa, D I Y na lang palagi para makatipid ako. Uh, hindi naman ako kumikita ng malaki. So ayan ka-Promdi, uh, titingnan natin dito sa taas. Siyempre very proud ako sa aking ano dito, yung stairs kasi nara. Uh, bibihira lang naman yung may mga ganitong ano nara, karamihan ano, uh, ang tawag doon, mahogany lang. Pero siyempre ayan, uh, napakaganda, very very rustic talaga. Then siyempre yung ka-Promdi, yung divider ko diyan, uh, gusto ko na rin siyang palitan. Binubukbok kasi siya. Kaya lang gusto ko yung ano, yung uh, bago ko palitan, yung gusto ko magkaroon ng ano, yung gagawin kong table na mahaba doon. Uh, mas mahaba ng konti doon sa table ko para parang gawin ko siyang parang ano, uh, kitchen island or kitchen bar. So ayan. Uh, so diretso na tayo sa taas. So ayun ka-Promdi, uh, binago ko na namin style ng aking kama. Pero ayan na, uh, nalagyan ko ng skim coat dito. Wala akong mga design-design dito. Uh, plain lang siya. Then ayun, wala naman, wala naman na bago, walang nadagdag kundi yun lang uh, skim coat na nilagay ko. So Ito nga hindi ko pa natapos sa taas. Sabi ko, uh, pag saka na lang kapag ano, nalagyan na ito ng kisame, kung magpapalagay ako ng kisame kasi yung karpentero ko hindi nilagyan nung ano doon sa taas dito, tumutulo. Hindi nilagyan ng uh, bulkasil yung yero, kaya pag malakas ang ulan tumutulo dito sa baba. Ay sabi ko pa paano pag nagpalagay ako ng kisame. So ayun, uh, yan pa rin yung dati, walang nadagdag. Maliban sa halaman na ano, maliban sa skim coat, saka halaman na umano na siya, uh, humaba na siya. So ayan. Pero very ano lang siya, napakanipis lang ng halaman na yun. So hindi ko nga masyadong malinis ka Promdi ang pinapakita ko dati kasi sobrang ano siya, sobrang rough. Tapos uh, manipis lang yung ano ko paglalagay ng skim coat, pero pwede ko naman siyang dublihin pa pag uh, saka na lang pag mayroon na ako ulit ng budget sa ano sa pa, uh, pagbili ng skim coat na yun na ginagamit ko dito. Yung pintur ay yung pintuan ko nga, uh, balak ko rin itong pinturahan ng ano, parang puti para medyo magandang tingnan, uh, para medyo class. Saka na lang, <laughs> saka na lang din. Yun ayun. So ayan, uh, hindi ko pa natatapos dito. Uh, malaki-laki pa ito, mga dalawang supot pa ito ng ano ng skim coat, kaya ayun, pag-ipunan ko ulit. Uh, medyo mura lang naman yon. Kaya lang siyempre ang sweldo ko monthly. So pag uh, bago pa man maka, magkaroon ng budget, so antayin ko man ng isang buwan para maituloy ko ito. So ayun. Maganda ng tingnan ka Promdi, ah, lalo kapag yung ano may pintura na. Siguro mas maganda pa lalo kung, kung lalagyan ko, palalagyan ko to ng kisame. Kung kaya ko lang maglagay ng kisame kahit yung uh, ano, <laughs> plywood, ididikit ko lang dyan sa ano na yon, sa bubong, sa kahoy na yan, so okay na. Pero gusto ko kasi nakalitaw yung ano, yung bubong para maganda tingnan. So bali lulubog ko yung kisame dyan sa ano na yon para nakikita pa rin yung kahoy na pag ganun. So yun ang iniisip ko. Pero ayun, pag nanalo ako <laughs> sa loto, <laughs> yun, yun na lang, yun naman palagi kahit kahit saan naman ka Promdi, yung palagi ang problema, talagang budget talaga. So anyway, hindi ko na masyadong problemahin yun. Basta mahalaga uh, na gagawa ko ng paunti-unti, uh, nakikita ko yung pinaghihirapan ko, pagtsatsaga ko. So natutupad yung pangarap ko na maka, uh, tumira sa medyo maayos na bahay. Sa ayun, So, pero pag dito naman magandang tingnan, kaya lang uh, siyempre mayroon pang mga hindi tapos. Uh, mas maganda dyan kung talagang matapos na ma-skim coat ko lahat. Tapos dyan, iniisip ko dito ka Promdi sa, sa wall na ito, dito sa wall na ito. Gusto kong lagyan ng parang ano, wallpaper na lang. After ko i-skim coat, lagyan ko ng wallpaper or malaking painting. Kaso, ang mahal ng painting kaya, mas mahal pa yung kaysa bahay ko. <laughs> Baka ano, mga fifty mil yata. Pero hindi na mabibili ng ganun. Siyempre yung mga, may mga nag-iikot-ikot din na painting. Pwede kong pag may nakita akong medyo maganda. Tapos diyan ka Promdi, uh, yan sa, yan sa dulo na yan, sa kabila. Gusto ko rin yung lagyan ng painting magkabila diyan, saka dito. Kasi wala naman ibang panglagay diyan kundi, kundi yun lang para mag, uh, ma-appreciate yung paligid, yung magandang tingnan. So, ang dami kong pangarap. So, for now, ka-Promdi, uh, ayan, mag-aantay muna ako ng aking sweldo by next month. So, magagawa ko na lahat yung ano yan, malalagyan ko ng skim coat. Kahit dito siguro hindi ko nalagyan ng skim coat dyan sa mga ano na yon, sa mga ano ng cabinet na yan. Para okay na yan. Basta dito lang, uh, makomplito ko lang itong ano. Siyempre doon pa rin sa, sa kitchen. Uh, marami pa rin akong ano, binabalak. So ayun na uh, umagang umaga. Sarap ng init. Siyempre dito gusto ko rin siyang ano, uh, ilagyan ng skim coat or ano dyan, lagyan ko ng P V C panel na kulay. Siyempre ko yung kulay, uh, kulay kahoy, kakulay ng aking ano, uh, mga kahoy dito. So ayan, gusto kong may P V C dyan. Kahit tanggalin ko na itong ano na yan, basta maganda yung gusto ko yung ano, tapos lagyan ko ng halaman dyan sa gilid. So maganda ng tingnan. Then ayan, siguro dito, pag in-upgrade ko ito, siguro kahoy na lang na siguro dos por, uh, dos por diyes yung ano yung ano, ang diyes yung lapad tapos didos yung kapal niya. So yung yun ang gusto kong matagal na. So ayan. <laughs> Life begin life begins after coffee. Pero wala naman laman yung coffee na yan. Gusto ko lang may display dyan. Ayan. Uh, pag may ano nilalagay ko dito, pag may meron akong ilalagay, halimbawa bigas, coffee mate, tapos ayan, yan nilalagay ko. Pansamantala, yan lang muna nilalagay ko dyan. <laughs> Meron akong asukal. <laughs> Yan ka Promdi. So, balak ko yung lagyan ng mga skim coat yung mga mga pader-pader ko dyan. Siyempre ito gusto ko rin itong i-update, upgrade. Uh, katulad nung sa kabila na Uh, two inch yung kapal, tapos uh, by ten. So ayun ang gusto ko. Tapos siyempre gusto ko yung woody ng ano, uh, wood yung ambience niya. So ayun, para malinis, white, tapos wood. Ayun, super, super ang ganda niya. So ayun ka Promdi, ang aking tiny house. So still uh, improving pa. Siyempre, ini-invite ko po kayo na mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na video. Siyempre, papakita ko ulit ito kapag uh, kumpleto na. So, ayan. Marami pong salamat ka Promdi. At ayun, Diyos mabalos and muchas gracias.